Kilalanin natin yung unang barangay na maglalaro. Ito sila, Rural V T R.
Magandang tanghali, Dabarkads. Kami ang The Pasay Dreamers ng Barangay one nine three. Ang handang-handang maglaro para sa Gimme Five!
Ito na po ang The Pasay Dreamers ng Pasay City of Barangay one nine three.
Ayan, ba tayo lahat kasama sa, natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo. Ang ganda ng kilay.
Well,
Yeah! <laughs> Pakilala niyo po, Ate Diana, ang maglalaro po.
Hello, Dabarkads! Ang pinakikilala kong maglalaro ay si Aiza!
Pwesto na!
Eh!
Si Bern!
Eh!
Si Jayan!
Eh!
Si Jackie!
Eh!
At si Kuling!
Yeah!
okay, let's go.
Galingan niyo po, pwesto.
Sige po. Pwesto!
Ganda mga buhok nila.
In, inubo si Paolo sa inyo.
Takbo!
Eh, pwesto po. O sige, dito na ako. Ayaw niyo ito. Okay na? Okay na? Okay. Hanip. Ilang oras yung kilay na?
Ganda.
Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Ano po? Sige, isipin niyo mabuti.
Five, four,
<laughs> Hanggang two thirty lang tayo.
Ah, paki, pakilakas po ang boses.
Alay.
Tao po, sir.
Tao, okay.
Galit pa eh.
Sa, sa, sa mga epekto ng mga kilay nito. Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na tao. Nagagawa ng tao kapag tulog at na nagagawa rin kapag gising.
Quiet, please.
<laughs> Okay?
Okay. <laughs>
forty-five seconds, go.
Up.
Kumakain.
Kumakain.
Naglalakad.
Nagkakamot.
Umiihi.
Binabangungot.
Namangungot. Oh.
Nagsa-cellphone.
What?
Pass.
Humihikab.
Nagsasalita.
Sasalita. Yan.
Pass.
Pass.
Pass. Nahuhulog.
Okay.
Naninipa.
Buen.
Umiinat.
Umiingat. Oh.
Pass.
Ayos ah. Lakas boses.
Pass. Pass.
Lakas ang boses.
Pass.
Pass.
Nanununtok.
Oh.
Yan.
Naniniko.
Naniniko.
Humihilik. Tumatakbo.
Pass.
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 Dalawa naman sila salita at maglakad.
Somnambulism.
Nakalimutan nila yung number one eh.
Ay, ano yun?
Ano yan?
Kahit tulog ka kay gising, kaya mong gawin.
Oo nga naman.
Yun, oh.
Huminga.
<laughs> Huminga.
Pag humiga ka at hindi ka na huminga, lam na dis. <laughs> Number five.
Ano yan? Rice?
Ngumiti. May mga taong nang nangingiti pa habang tulog. Yung number four, studio audience yan. five thousand yan. Miles!
Ma'am A K, sabi po ni Mami Alice ay?
Nananaginip.
Nananaginip.
Nananaginip ng gising.
Nang Oh, pwede, no? Oo.
Paolo!
Ay, uh, mag-unat.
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 Unat.
Karen!
Okay.
Ito po, si Kuya, ano po sagot ninyo?
Ngumunguya.
Ngumunguya po.
Pwede. Maine!
Si Miss Relita po nagagawa ng tao kapag tulog at pagising.
Tumatawa.
Tumatawa.
Tumatawa!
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 Tumatawa, Ma'am
Tumatawa yan, Raisa!
Mengay, oh.
Ayan na, tumata...
Ah.
Nananaginip ng gising.
Mami Alice, congratulations po, five thousand pesos.
Barangay one nine three Pasay City, two points para sa inyo, ladies. Thank you.
okay. Eto na yung susunod na barangay. Panoorin natin. Roll it.
Hello! Dito na ang Zumba Divas ng Barangay Sapa, Samal, Bataan. Hindi lang magaling sa katawan, ganun din sa pautakan. Sa pag-angat at sa pag-asenso, magandang bukas sigurado!
Ito na po ang Sapa Zumba Divas ng Samal, Bataan, ang Barangay Sapa.
Hi! Pakilala po ano maglalaro.
Ah, pinapakilala ko po sa inyo from Barangay Sapa, Samal, Bataan, ang aking kapan, si Neto,
Yan.
Eh,
si Ate Gina, si Queenie, si Jeff, and of course, me, si
Eh.
Okay.
Jack.
Pwesto po, good luck.
Let's go. Let's go.
Round one.
Pwesto.
Okay, Choice on the board.
Okay.
Meron pang uh, bagay, hayop, lugar, pagkain.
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 Pagkain. Yummy.
Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na pagkain.
Pagkain bagay sa ketchup.
Up, linawan nyo.
Oh, bakit saan ka pupunta?
Linawan nyo. Okay, malakas ha.
forty-five seconds, go.
Hotdog.
French fries.
Yan.
Shanghai!
Yan.
Luncheon meat.
Itlog!
Okay.
Sausage.
Fishball.
Pork chop!
Itong talong.
Kikiam!
Hamburger.
Beef tapa.
Pass!
Barbecue.
Pass!
Pinirito.
Pass.
Longganisa!
Nilagang itlog.
Fried chicken!
Fried up.
Pass.
Pass!
Pass.
Sana lang, five thousand.
Ham.
Beef.
Tocino!
Lumpia.
Pass!
Shanghai.
Dami na.
Pass.
Breaded pork chop!
Sushi.
Sayang!
Isa na lang, oh.
five thousand sana.
Oh, audience. Audience.
Siyempre, audience yan.
Oh.
Unahin natin si Paolo.
Ito po, ano po ang sagot nyo?
Spaghetti.
Spaghetti?
Spaghetti.
May tomato sauce na, lalagyan pa natin ng ketchup. <laughs> Karen!
Ito po, si Mommy, ano po sagot ninyo?
Cheese stick.
Cheese stick.
Cheese stick.
po.
Cheese stick.
Miles.
Ma'am A K, sabi po ni Tatay Ronel ay?
Tortang talong.
Tortang talong.
Ah, masarap na yun.
Pwede, Oh.
Isa pa, main.
Si Miss Berna po magbibigay ng tamang sagot. Miss Berna, ano pong sagot niyo?
Embutido?
Embutido.
Embutido.
Sabi ko Embutido.
Embutido.
Pwede.
Nako, dyan ako sa embutido.
Miss Berna.
Embutido, Raisa.
Embutido yan.
Fried egg.
Fried egg. Sayang.
Barangay Sapa, four points para sa inyo. Thank you.
Okay, ayos na yan. Okay, eto ngayon yung pangatlong barangay natin. Roll it!
Hello, Dabarkads! Kami ang Barangay Ugong, Pasig City. Pinakikilala natin ang aming magigiting na barangay headquarters. At handa na silang lumaban sa Game five ng Eat Bulaga!
Eto na po ang C H W Beauties ng Pasig City, ang Barangay Ugong.
Hi, guys.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Ay, meron pa.
Ay, meron
Pasok pa.
May parating pa. Oh, may isang, may isang bus pa sa, sa labas. Hintayin natin.
Oh, players.
Sino po maglalaro?
Barangay Ugong, magingay!
Ay, maglaro na po.
Pinapakilala ko po sa inyo ang aming mga kasamahan.
Okay.
Very Latina, Bong!
Pwesto po.
Principal Nick!
Pwesto.
Disney Princess Karina!
Disney Princess.
TikTokerist, Pot! Sexy Hot Mama, Warrior, and I, thank you!
Okay. Let's go.
Welcome. Pwesto po.
Takbo.
Takbo po. Good luck.
Dali, dali.
Okay, nakapwesto na. Choice on the board. Meron pang bagay, hayop, lugar.
Lugar po.
Lugar.
Lugar.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na lugar. Probinsya sa South Luzon.
Quiet, please.
Okay, South, Luzon.
Luzon, okay? forty-five seconds, go.
South Cotabato. Cavite.
Go.
Pass. Batangas. Laguna.
Jeng.
Cavite.
Meron na.
Quezon.
Karina.
Uh, Laguna.
Laguna. Pot.
Tarlac. Rizal.
Uy.
Linawan niyo.
Batangas. Quezon Province.
Meron na.
Karina.
Uh, Sorsogon.
Sorsogon. Pot.
Nueva Ecija. Pass. Pass. Pass.
Southern Leyte.
Pass. Tagaytay.
Southern Leyte, wala.
Katatlo naman.
Nakatatlo.
Cavite, Laguna, Batangas.
Okay.
South Luzon kasi, kaya Southern Leyte.
Ano dyan?
Ate? Bigay mo nga yung number five.
Number five is Romblon.
Romblon.
Okay.
Miles, number four.
Pangalan po.
Siling.
Sagot po.
Camarines.
Camarines.
Camarines. Karen.
Ito po ate, ano po sagot nyo? Bicol. Bicol po.
Bicol. Paulo.
Sagot po.
Palawan.
Palawan.
Manawag.
Palawan.
Ay, Palawan.
Layo naman.
Palawan.
Layo naman ng Manawag sa
Pasensya na. Maine.
Ito po si Sir Joey ang magbibigay ng sagot ay Mindoro.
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 Si Mengay na naman.
Raisa.
Ano ba yan?
Lagi si Mengay tama eh. Marinduque.
Marinduque.
Mimaropa.
Barangay Ugong, three points para sa inyo, ladies. Thank you.
Para pasok naman yun. Okay. Ito na.
Yan na. Check natin ang leaderboard para sa pasok sa next round. Barangay Sapa, four points pasok. Barangay Ugong, three points pasok. Barangay one nine three, ah, mm, two, two points lang.
Oh, okay, pero may ten thousand sila, one nine three. Okay. Tuloy tayo.
Unang barangay na maglalaro, yung naka four points ang Barangay Sapa ng Samal, Bataan. Miles?
Bossing, Boss Joey, sino po pambato for round two?
Ang, ang maglalaro po sa round two ay ang aming kasamahan na si Jeff at si Ate Gina.
Okay.
Okay, pwesto. Pwesto po.
Galingan niyo po.
Sino mga hula?
Oh, tingin na lang kayo.
Sino pong manghuhula?
Oh, sino? O, Saan ka?
Ayan, tama po yan.
Diyan ka?
Diyan po kayo.
O sige, diyan ka. Sige.
Ate Gina. Naliligaw. Ano ba, Ate Gina?
Naliligaw.
Ako madali kausap eh. Sino?
Ang daming markers. Ang daming markers po. Naligaw ako.
Joke lang.
Yun, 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 yun.
Dito ka.
Yan.
Oh.
First day natin pareho.
Bawal tumalikod, ah. Okay. Go.
Okay. Pili kayo ng category. May dalawa pa.
Bagay.
Bagay, hayop. Bagay o hayop?
Bagay po.
Bagay daw.
Okay. No coaching, no movement.
Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
Sa labas ng bahay.
Hindi.
Parte ng bahay.
Hindi.
Dinadala ng tao.
Oo.
Nasa bag.
Oo.
Uh, um, cosmetics.
Oo.
Makeup.
Oo.
Lipstick. Pulbos.
Oo.
Uh, perfume.
Next word.
Next word na po.
Bahay.
Hindi.
Nasa labas ng bahay.
Oo.
Transportasyon.
Oo.
Apat ang gulong.
Oo.
Oy.
Jeep, tricycle, jeep, jeep, kotse, uh, auto, van, jeep, jeep, kotse, van, uh, Pajero,
Oo. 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 Oo.
Aray.
uh, pass,
Oo.
Huh?
Pass.
Pass. Next word.
Uy, next word.
Pass o bus? Bus o pass?
bus,
Pass pala. Ah, pass.
Ay,
<laughs> bus,
Ano ba sabi?
sayang.
Ah, pass.
uh, sa loob ng bahay,
Oo.
parte ng bahay, sa taas,
Oo.
Quiet, please.
Hindi.
sa gitna, pinto, bintana, pader, English,
Oo. Hindi. Hindi. Hindi.
pinto, bintana, pader, dingding, dingding, poste,
Yeah.
Oo!
poste,
What?
Two points.
Oo! Oo!
Next word.
bahay, bahay, sa loob ng bahay, sa loob ng bahay, parte ng bahay, parte ng bahay,
Oo! Oo!
Oo.
parte ng bahay, nakikita sa loob ng bahay, sa banyo, sa kusina, sa kusina, electronics, electronics, ginagamit sa pagluluto,
Hindi, hindi. Oo! Hindi! Oo! Oo! Hindi, hindi. Oo!
Oy.
sandok, kutsa, sandok, sanse, kawali, kaldero, kalan, um, sangkalan, kutsilyo, ginagamit sa pagluluto, kawali, siyanse, sandok,
Oo! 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 Hindi! Hindi! Hindi!
Pwede mag-pass.
um, kaldero, kaldero, kawa,
Oo! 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 Hindi!
Ay, ako sayang.
mm, kawa, kawa, kaldero,
Oo! Oo!
Quiet, please.
electronics, kawa,
Hindi!
Antaray.
Hindi!
kaldero, pass.
Electric kawa.
Uy.
Muntik na. Last word.
Last word.
Go.
Bahay, sa loob, sa loob, sa parte ng bahay, sala, kusina, banyo, banyo, uh, ginagamit sa paliligo, tabo, timba,
Oo! Oo! Oh, hindi! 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 Oo! Oo! Hindi!
Last
Hindi!
tubig,
one minute.
Hindi!
sabon, uh, sabon, long, uh, sabon, shampoo, shampoo, bimpo, panlinis ng banyo, uh,
Hindi! Oo! Hindi! Oo! Hindi! Oo! Oo! Hindi! Hindi!
Quiet, please.
gripo, tubig, tuwalya, uh, panghilod, panligo, electronics, hindi,
Hindi! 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 Oo! Hindi!
Antaray.
shower,
Electric tabo.
Hindi!
mm, tabo, sabon, toothbrush, toothpaste, toothpaste, toothpaste.
Hindi! Oo! Oo! What?
Wow!
Tama naman. Tama naman yun. Yung, uh, yung toothbrush ginagamit panligo yun eh.
Yeah. Tsaka sa kuko, bossing.
Okay.
Three points para sa Barangay Sapa, Samal, Samal, Bataan.
Okay.
Ito naman ang Barangay Ugong ng Pasig City, Miles Sino.
Bossing, ito po, sino pong pambato for round two, Mami?
Ang maglalaro po para sa aming round two ay si Ate Bong at si Ate Ning.
Good luck po, Ate Bong and Ate Ning.
Okay, pwesto po, pwesto.
ate. Ayan. Mas mabilis, pwede pa kayo manalo.
Sa kategory na lang natitira, yan ay hayop.
Animal.
Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Big mammals.
Hindi, hindi.
Um, small.
Hindi.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Ah, water.
Oo, oo.
Kinakain ng tao?
Oo.
Bangos, tila, tilapia, sapsap.
Hindi, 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 hindi.
May shell, may shell.
Hindi, hindi.
Bangos.
Hindi.
Tilapia.
Hindi, hindi, hindi.
Kinakain ng tao.
Oo, oo, oo.
Ah, may tentacles.
Oo, oo, oo.
Pusit, squid.
One point.
Next word.
Okay, go.
Go po.
Ah, tawag dito, ah, Land.
Ano po?
Oo.
Eh, land.
Oo.
Apat ang paa.
Oo.
Sa bahay.
Hindi.
Sa zoo.
Hindi.
Sa farm.
Hindi.
Ahas.
Quiet, quiet, please.
Hindi.
Land, land.
Oo.
Land.
Oo.
Walang paa, zero ang paa.
Hindi, hindi.
Apat ang paa.
Oo.
Sa bahay.
Hindi.
Sa zoo. Sa fa- sa zoo.
Hindi.
Malaki. Sa farm.
Oo, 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 Oo.
Sa, sa farm. Kabayo, kambing, i, ah, baboy, kabayo, kambing, baka, ah, sheep, English, English.
Hindi, Hindi. Hindi.
Pass.
Oo, may-
Pass. Next word.
Pass.
Ah, land.
Hindi.
Air.
Oo.
Air. Ah, insekto.
Hindi.
Ah, ibon.
Oo, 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 oo.
Uri ng ibon. Agila. Philippine eagle. Uwak. Maya. Ah, hindi siya insekto?
Oo. Hindi.
Ah, ibon.
Oo, oo.
Maya. Owl. Eagle. Ah, eagle. Maya. Uwak. Ah, loro.
Hindi. Hindi, hindi.
Ah, eagle, maya, uwak, loro.
Hindi.
Nakikita sa zoo?
Hindi.
Nakikita sa farm?
Eh, pwede.
Pwede. Loro.
Kung nakapikit. Nakikita?
Ah, pass.
Pass. Next word.
Ah! Sayang.
Go po.
Ah, air.
Hindi.
Sa land.
Hindi. Oo, oo, Oo.
Land. Sa bahay?
Oo, hindi.
Ah, Insekto.
Oo, pwede.
Ay, insekto?
Oo, oo. Oo.
Bubuyog.
Hindi, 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 hindi.
Paru-paro.
Last one minute.
Bahay, sa bahay?
Oo, pwede.
Alaga. Pet.
Hindi, hindi.
Ah,
Ah, hindi siya alaga ng, sa bahay, sa bahay.
Hindi.
Zoo, ay, sa bahay.
Pwede, pwede.
Insekto. Insekto?
No coaching, Boss
Hindi, hindi, hindi.
Ah, alaga, pet.
Joey.
Hindi.
Sa aquarium.
Hindi.
Ah, apat ang paa.
Hindi, hindi, hindi.
Dalawa ang paa.
Hindi.
Land.
Hindi.
Eh, land.
Oo. Oo.
Sa zoo. Sa farm.
Hindi. Hindi.
Sa, sa, apat ang,
Saan?
thirty seconds.
ilan na? Ah, zero.
Go, Ate Bong.
Oo, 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 oo.
Zero. Ahas, sawa.
No, hindi, hindi, hindi.
Zero. Ah, four.
Go. Go.
Four.
Hindi, hindi.
Two.
Hindi.
Six.
Hindi.
Ah, taray.
Land.
Oo.
Sa bahay.
Pwede.
Sa zoo.
Hindi, pwede.
ten seconds.
Pass.
No coaching.
Last word. Go, Ate Bong.
Okay, land.
Mainit.
Hindi.
Air.
Oh, hindi.
Water.
Hindi. Oo.
Science.
It's okay.
Kino-coaching ka na ni Joey, oh.
<laughs>
Warm.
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 <laughs>
<laughs>
Mainit eh.
Warm.
<laughs> Okay, thank you mga taga Barangay Ugong.
Ayaw tumingin eh.
Ang papasok sa jackpot round ay ang mga taga Samal, Bataan.
Up!
Barangay Sapa.
ten thousand naman para sa Ugong. Barangay Ugong.
Okay, ano, magpapalit ba? Hindi na.
Hindi na po.
Hindi na yan.
Same po, bossing.
Sila na din po.
Palitan nyo.
Okay. Oo, oo, oo. Saan pupunta?
Up, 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 up.
<laughs> Gigitna ka na naman. Ah, yan. Okay.
Okay. Good luck. Timer ready. Give me five on the board.
Kaya,
Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Pangyayari.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Lugar. Ah, uh, ah, Luzon.
Hindi.
Luzon. Bisaya.
Eh, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Mindanao. Ah, uh, ah, ibang bansa.
Hindi, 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 hindi.
Ah, lugar, N C R.
Oo.
N C R, Malabon, Makati.
Sig- oo.
Malabon, Makati.
Oo, pwede, oo.
Malabon, Makati, Manila.
Oo.
Um, pass.
Oo.
Pass. Next word. Go.
Tao.
Oo.
Tao. Ah, pangalan ng tao.
Hindi, hindi.
Ginagamit ng tao.
Hindi, hindi.
Ginagamit ng tao. Dinadala ng tao.
Hindi, hindi, hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Hindi.
Sinusuot ng tao.
Hindi.
Pangalan ng tao.
Hindi.
No coaching.
Pangalan ng tao. Ginagamit ng tao.
Hindi.
Sinusuot ng tao.
Hindi.
Ginagamit ng tao.
Hindi.
Sakit ng tao.
Oo.
Sa baba.
Hindi.
Sa taas. Sa gitna.
Oo. O.
Kidney, kidney failure.
Oo. Hindi.
Wow!
Ah, sakit, ah, sakit sa bato.
Taray.
Hindi, hindi, hindi.
Tagalog, English?
Hindi.
Tagalog, English.
Oo, oo.
Tagalog. Sakit sa gitna.
Hindi.
Pass.
Pass. Next word.
Go, Ate Gina.
Go! Uupo na nga ako.
Tao.
Mali.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay. Nakikita sa loob ng bahay.
Oo.
Parte ng bahay.
Hindi.
Sala.
Hindi.
Kusina.
Oo.
Kusina. Ginagamit sa pagluluto.
Oo.
Kalan.
Hindi.
Kaldero.
Hindi. Hindi.
Ah, kawali.
Hindi.
Kutsilyo.
Hindi.
Siyanse.
Hindi.
Sandok.
Next
One point.
O, tira.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay. Nakikita sa loob ng bahay.
Oo.
Sa kusina.
Quiet, please.
Sa kusina.
Oo.
Pagluluto.
Hindi, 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 hindi.
Sa kusina. Sa C R.
Hindi, hindi,
Sabi mo, oo eh.
Sa banyo.
Hindi, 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 hindi.
Bagay.
Hindi, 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 hindi.
Topo-topo pa rin kayo.
Hay. Tao. Tao.
Hindi, hindi, hindi.
Bagay.
Hindi.
One minute left.
Pagkain.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop.
White.
At nakikita sa bahay.
Hindi.
Sa, ah, sa air.
Hindi.
Land.
Hindi.
Water.
Oo.
Fish.
Oo.
Kinakain.
Oo.
Tilapia, bangus, sapsap, sarurot, kibot.
Hindi. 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 Hindi.
Kinakain.
Oo.
Kinakain.
Oo. Oo.
Tilapia, bangus, sapsap, kibot, galunggong.
Oo. Oo. Oo.
Ah, sapsap, pass.
Hindi.
Pass. Ay! Next word. Last word.
Pabas eh.
Go.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
thirty seconds.
Hindi.
Tao.
Hindi.
Um, tao, bagay, hayop. Um, tao, bagay, hayop.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Ah, ta- lugar.
Hindi.
Tao.
Pwede.
Tao. Establishmento.
Hindi, hindi, hindi.
Tao.
Hindi.
Lugar.
Sabi mo, pwede ah.
Lugar.
Hindi, hindi, hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Two.
Tao. Lugar. Bagay. Hayop.
Ano bang kategory yan?
Oo nga.
Bag-
Ah, sa bahay kubo.
Bagay.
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 Pwedeng pagkain din eh. No?
Oh, Pwede rin lugar eh.
Halaman.
Eh, yung halamang dagat. Pwede rin.
Ano, halamang dagat.
Okay!
Naka one word naman sila, panalo kayo ng twenty thousand pesos.
Okay! Maraming salamat sa mga magkakabarangay na nakasama natin. Pare, thank